Ito na nga pala yung part 2 ng pag-stay namin dito sa Calatagan, Batangas. At eto nga, dumating na rin yung bangka na sasakyan namin papuntang Mini Boracay.
Ay.
Lunchtime na nga rin pala ng mga oras na to at yan nga yung hotel na pinag-stayan namin at napakalapit lang talaga pagkatapos, ayan, at napakadami ng floating cottage dito. First time ko nga lang din pala nakasakay sa ganitong floating cottage at ganyan pala siya at hinihila din pala siya ng maliit na boat na merong motor.
To.
Nung una nga nagdududa ako kung kaya ba talaga nitong maliit na boat na hilain itong cottage namin kasi nga medyo malaki rin talaga siya kasi nga hanggang second floor to. Nag-lunch na nga rin muna kami habang nasa biyahe at sakto-sakto na din talaga yung dating nitong bangka kasi nga nakapag-prepare at nakaayos na rin kami ng babaunin namin. Malapit lang din pala yung Mini Boracay dun nga sa pinagstayan naming hotel. Parang 5 to 10 minutes na din yung binyahe namin papunta dito. Tapos eto, pagdating naman namin dito, sinalubong na rin kami agad ng mga nagbebenta at eto, at binilang ko nga si Baby Jella ng ice cream. Buti na nga lang din ng mga oras na to, hindi rin masyadong mainit kaya naman ayan, naligo na rin sila agad at buti na lang din talaga at dinala rin namin yung speaker ni Daddy JR. Tapos ayan, punta talaga niya itong si Mamay at akala niya yata ay 12 years old lang siya. Charot. Tapos ito naman yung mga food namin at lahat nga yan eh, pinrepare ni Mami La. Tapos eto, meron nga rin palang duyan itong ang cottage namin. Kaya naman eto, nagduyan lang din muna kami ni Baby Jella bago nga maligo. Tapos ayan, maya-maya din, bumaba na rin ako at tingnan nyo naman kung gaano nga kalinaw at kaganda dito. Low tide nga rin ng mga oras na to, kaya naman ayan, at sakto-sakto lang din talaga yung lalim ng dagat. Kaya naman nag-enjoy talaga yung mga bagets dito. Meron nga rin pala nag-o-offer dito ng mga activities tulad nga ng banana boat, jet ski at marami pang iba. Kaya naman hindi lang swimming ang magagawa nyo dito, kundi marami rin iba. Pero dito talaga ako sobrang nag-enjoy magtingin-tingin ng mga isda sa ilalim kasi nga sobrang dami nila. Tapos ng bandang 4 to 5 p.m. eto at paalis na rin kami kasi nga ngayon din yung check-out namin sa hotel kaya naman hindi na rin kami masyado nagtagal. Tapos ayan, tingnan nyo naman kung gaano nga kaganda dito at ewan ko na lang din talaga kung hindi kayo ma-relax tulad nga ni Baby Jayla dahil ayan, tingnan nyo at nakatulong na nga siya dito sa may duyan. Maambon na nga rin ng mga oras na to pero buti na lang nakabalik na rin kami agad ng hotel bago pa nga lumakas yung ulan. Anyway, sobrang nag-enjoy nga kami sa pag-stay dito sa Calatagan, Batangas at lalo-lalo na nga dito sa Haba Resort. Kaya naman maraming thank you kay Mami La dahil nga sinama niya kami dito. Tapos fast forward naman, pagkadating naman namin sa bahay, eto at malinis na ako ng bahay kaya naman binuksan ko na rin itong ang in-order ko na mop. Pala ito nga yung mop na 2 in 1 na may kasama na ring spray at madali lang naman siyang i-assemble pagkatapos at dito sa handle yung pinaka-spray niya at dito naman lalabas yung tubig niya. Ang ganda nga nito kasi nga less hassle at convenient gamitin kasi nga hindi mo na kailangan gumamit pa ng ibang spray na lagayan. Bali dito mo nga ilalagay yung tubig or yung disinfectant na gusto mong gamitin pagkatapos isushoot mo lang yan pagkatapos ayan at pwede pwede mo na siyang gamitin. Tapos ayan, tingnan nyo naman at napakalakas nga rin yung kanyang spray kaya naman hindi ka na rin mabibitin sa pagkabasa niya. Sobrang easy lang din talaga niyang gamitin at magaan lang din talaga siya kaya naman hindi rin talaga nakakangalay kaya naman ewan ko na lang talaga kung hindi pa rin talaga tayo sipagin kapag ganito nga yung mop na ginamit natin. Tapos ang maganda pa dito ay pwede pwede rin siyang gamitin sa pader, sa dingding or kahit saan na medyo mataas kasi nga medyo mahaba din talaga yung kanyang handle. Madali nga lang din siyang linisin kasi nga removable naman yung kanyang mop kaya naman anytime, anywhere, pwede pwede mo siyang labhan. Tapos bukod doon, napaka-affordable lang din ito dahil nga nasa 100 plus lang to kaya naman kung bet nyo rin, ilalagay ko na lang sa comment section at yellow basket link kung saan pwede ma-order.